Oh, pa-flower pahabol pa. Naka.
Mama! Uh, Happy Mother's Day!
Hmm. Aba, Happy Mother's Day.
Happy, Happy Valentine's!
<laughs> Hmm.
Oh, naka.
Papa!
Hmm.
Papa!
Aba, meron din daw siya.
Oh, meron siya, oh.
Wow. Hmm.
Meron din si ate.
Ah?
Meron din si ate.
Saan kay ate?
Nakain ko na yung chocolate. Ay, basahin mo.
Hmm?
Basahin mo.
Hello Mama and Papa. Salamat po sa lahat ng pagdidisiplina sa aming dalawa ni Ading. At salamat po sa inyong dalawa at sorry Mama at Papa kung minsan ay nasasagot ko kayong dalawa. Sorry po. Talaga Mama, Papa. At maraming salamat sa inyong dalawa at kung naging makulit ako, Mapa, I love you po. Mapa, sana mapatawad niyo po ako sa, la, sa lahat ng inasal ko at Mapa, mag-ingat po kayo. I love you. Ayan. Yan guys, ang pa-Valentine sa amin ng dalawa kong bulinggit. Yan. Yan eh, pinakamakulit yan. Wala na, inagawa na si Mama. Hmm. Okay, alright.